Ano ang kagandahan at kabutihang dulot ng paglilingkod sa Diyos, simbahan at sa kapwa? Ngayong araw, samahan niyo kaming kilalanin ng isang mahusay na doktor at masugid na tagapaglingkod ng Diyos mula sa Bahay Pare, Candaba, Pampanga. Isa rin siyang miyembro ng Cofradia de la Merced at bahagi ng Parish Finance Council ng Nuestra Señora de la Merced. Mula sa impluwensya ng kanyang mga magulang at pamilya, sa pagdedebosyon at pananalig sa Ina ng Awa, alamin din natin ang kanyang masayang tagpo noon kina Mother Teresa at Pope John Paul II na mga kilalang santo na ngayon. Sama-sama tayong ma-inspire at maantig sa unang bahagi ng kwento ni Dr. Jose Alvin Balatbat. Dito lang yan sa Sensei, Their Skills and Talents.
Ako po ay si Jose Alvin Balatbat, isinilang at lumaki dito sa Bahay Pare, Candaba, Pampanga. Sa ngayon po ako ay nasa private practice bilang isang pediatrician dito sa aming lugar sa Bahay Pare. Maliban po doon, simbahan na ang aking puntahan. Ako po ay kasalukuyang miyembro ng Cofradia de la Nuestra Señora de la Merced at ng Parish Finance Council ng aming parokya.
You mentioned po na nagpa-practice po kayo ng medicine. Paano po ba kayo nag-umpisa or ano po ba yung pinagmulan po nung profession niyo po ngayon?
Ako po ay nahubog upang manggamot sa University of Santo Tomas. Maliit pa ako ay pinangarap ko ng maging isang doktor. Sa pagdarasal ay pinagkaloob ng Diyos. Hilig ko na nung maliit pa ako, sinuportahan lang ng aking pamilya, ng parents ko at ng mga aunties na tumuloy kung ano yung pinapangarap ko sa buhay. Pagkatapos ko ng medisina sa University of Santo Tomas, nadesisyonan kong mag-specialize sa pediatrics sa Philippine General Hospital marahil sa impluwensya ni Mother Teresa na ngayon ay si Santa Teresa. Dahil sa biyaya ng Diyos ay personal ko po siyang na-meet noong 1986 sa isang ampunan ng Missionaries of Charity sa Tondo, Manila. Hindi inaasahang pagkakataon, may isa pong kabatchmate kami noon na Sinama kami sa ampunan. Yun po ay regular niyang ginagawa every weekend. Subalit noon, nagkaroon ng pagkakataon dahil magki-Christmas vacation, kami po ay nasama sa ampunan sa Alay sa Tondo. Alay ng nagkataon na yung araw na yun pala ay darating si Mother Teresa upang bisitahin ang mga bata.
How was your experience po, bukod po dun sa na-meet niyo po si Mother Teresa?
Hindi ko ma-explain ano yung naramdaman ko nung na-meet ko siya. Nakita ko yung saya ng mukha niya, gayon din itong mga bata. Bakit sila ganun kasaya na siguro baka first time din nilang makita si Mother Teresa. Pero maliliit, pero kilala nila si Mother Teresa. Parang yun yung pag natapos ako ng medisina, pupunta ako sa pag-aalaga sa mga bata.
After niyo pong graduate, na-achieve niyo na po yung pagiging doktor po. Ano po yung pinangako niyo po na gagawin niyo po para po kay Mother Teresa naman?
Pagkatapos po kasi ng pediatrics, ako ay umuwi na dito sa Pampanga, na ito naman yung pangarap ko na pagkatapos mag-aral ay babalik at babalik ako kung saan ako nanggaling. Posibleng gumagawa rin ng paraan ng Diyos dahil inisip ko rin noon, paano ko babalikan yung ampunan na kung saan kami nag-meet ni Mother Teresa. Ang nanay ko ay nagkasakit. Nagkaroon siya ng end-stage renal disease na kakailanganin ang dialysis. So, 3 times a week, kami ay pumupunta sa Manila, sa UST, para sa kanyang dialysis. So, matagal ang dialysis, 4 to 5 hours. So, nagkaroon ako ng pagkakataon na habang dinadialysis ang mother ko, iniiwan ko siya. Twice a month, pupunta ako doon sa ampunan, sa Alay ng Puso, para i-check up yung mga bata. For ilang years nagawa ko yon, nahinto lamang po nung nagkaroon tayo ng pandemya. Sa sobrang pagkahanga ko kay Mother Teresa noong 1986, inisip ko na na sana, kasi living saint siya, no? Darating yung napanahon na siya ay mabibeatify o makakanonize. Dinasal ko na sana kapag siya ay na-beatify o na-canonize, ay maka-attend ako nung okasyon. At sa awa ng Diyos, pinagkaloob niya yon. 2003, siya po ay na-beatify.
Naka-attend po ako ng kanyang canonization.
Paano po kaya naging posible po yun? Di ba po parang yun din po yung same year na kakagraduate nyo lang din po?
Ang beatification niya ay nangyari October 2003. Sa awa ng Diyos ay hindi ko alam bakit din ako nakapunta.
Bukod po kay Mother Teresa po, meron pa rin po ba kayo na-attendan na iba pa pong mga saints?
Nung kami ay katatapos ng training ng internship sa UST, dumating si Pope John Paul sa UST. Ramdam ko na rin noon na itong papang ito ay darating ang araw ay itatanghal na magiging santo. Sa awa ng Diyos, yung aking dasal na maka-attend din sa kanyang beatification and canonization ay pinagkaloob.
Para sa marami pang Sensei at Limang Siglo na videos, bisitahin ang aming mga social media accounts. At huwag kalimutang mag-follow, mag-like at mag-share. Ikaw ay nanonood pa rin ng Sensei.
Nung po umuwi na po kayo dito, ano naman po yung inaay niyo po that time nung bumalik po kayo dito sa Pampanga po?
Pangarap ko talagang maging doktor noon, pero pinangarap ko talaga na uuwi ako dito sa Bahay Pare at dito ako manggagamot. Naging inspirasyon din sa akin yung aking pinsan na isang doktora, si Doktora Epifania Sagum Simbul, na sa Manila man siya nag-practice, pero pinipilit niya na yung weekend, yung Sabado at Linggo, ay umuwi siya para gamutin yung kanyang mga kababayan. Nung ako ay pumunta ng Manila na nag-aral, hindi rin po naalis sa akin yung attachment ko, yung paglilingkod ko sa simbahan. Nagsimula ako nung bata ko. Sabi ko nga, parang nakamulatan ko na na nasa simbahan ako. Kasi nung mga panahon na yon, ang puntahan naming mga magkakaibigan ng mga bata, simbahan, eskwelahan, bahay. Nagkataon din noon at hanggang ngayon na yung aming eskwelahan na kung saan ako nag-aral, ang Bahay Pare Elementary School, ay katabi ng aming parish church. So pagkatapos ng klase, maraming mga bata ang pupunta sa simbahan, mag-aaral naman kami ng katekismo na ibinibigay ng mga madre ng Franciscan Missionaries of Mary. Pagkatapos ng katekismo, yun yung time na kami ay maglalaro sa simbahan or kami ang maglilinis ng simbahan.
So, kasama na sa pangarap ko, na nabuo sa pangarap ko, kung ano man ang marating ko sa buhay, ay parte na yung aming simbahan at yung aming lugar. Kaya pinili ko din na pagkatapos kong magdoktor at mag-espesyalisasyon ng pediatrics, ay bumalik dito sa aming simbahan at sa aming lugar.
Ano po yung pinakaunang organization po na sinalihan niyo po nung bata po kayo?
Nung bata po ako ay naging unang miyembro ng Knights of the Blessed Sacrament. Nag-umpisa po kami as Children of Mary Immaculate. Natatandaan ko po nung mga 1970s, itinatag ni Monsignor Tanz Panlilio ang Knights of the Blessed Sacrament sa Archdiocese. So, nahiwalay ang Knights of the Blessed Sacrament sa Children of Mary Immaculate. So, kami po yung mga unang miyembro ng Knights of the Blessed Sacrament. Pagkatapos po ay naging miyembro din ako at unang naging commentator. Kaya po noon, kung tatlo yung kasal, ako yung tatlong commentator. Kung lima yung misa, ako rin yung commentator sa limang misa. So natigil lamang po yun nung ako ay mag-aral ng kolehiyo. Pero pagbalik ko, ibinigay po sa akin ang ministry ng liturgy at ng Cofradia de la Nuestra Señora de la Merced. Ito pong mga nakaraang taon, itinatag ang Parish Finance Council na kung saan ako ngayon ay miyembro.
Yung po bang family niyo po ay religious din po?
Masasabi kong halos lahat ng miyembro ng pamilya ay involved sa simbahan. Ang tatay ko daw noon ay sakristan sa poblasyon sa Candaba. Pero nakamulatan ko sila ng nanay ko na aktibo sa simbahan. Ang tatay ko po ay naging lay minister at miyembro ng Adoracion Nocturna Filipina. Ang mother ko at ang mga lola ko, ang mga aunties ay miyembro ng Apostolado ng Panalangin at ng Kopradiya ng Nuestra Señora de la Merced. At ang mother ko rin ay matagal na naging treasurer ng Parish Pastoral Council at pangulo ng Parish Pastoral Council. So isa sa aking mga kapatid ang pumasok po sa seminaryo, si Father Alex Balatbat, na ngayon po ay nasa Diocese of Antipolo. At isa sa aking mga auntie ang pumasok sa kumbento, si Sister Aida Malonzo, na ngayon po ay nasa Antipolo, na miyembro ng Pious Disciples of the Divine Master. So, sa buhay simbahan, malaki pong papel ang impluwensya siguro or ginampanan ng mga misyonerang madre na napunta dito sa aming lugar. Ang Franciscan Missionaries of Mary.
So, maliit kami, sila ang mga nagturo ng katekismo. Almost 20 years po silang nag-stay dito. Kaya nasubaybayan yung paglago ng parokya at gayon din ang aming pamilya.
How was it po? Ano po yung feeling na hanggang ngayon nagsiserve pa din po kayo sa parokya at sa iba't ibang paraan po?
Ito ay bunga ng pagmamahal ng Diyos na ipinadama niya sa aking buhay sa pamamagitan ng aking pamilya, sa pamamagitan ng mga naging pari namin, ng mga madre na gumabay sa amin, sa pamamagitan ng mga kaklase ko at mga mentor sa medisina. Marahil sila yung naging daan upang ako ay nagpapatuloy hanggang ngayon. Kung ano yung nakita ko sa kanila, ay ito yung binabahagi ko ngayon sa mga taong nakakasalamuha ko sa simbahan o sa aking panggagamot.
Para sa marami pang Sensei at Limang Siglo na videos, bisitahin ang aming mga social media accounts. At huwag kalimutang mag-follow, mag-like, at mag-share. Ikaw ay nanonood pa rin ng Sensei.
Ano po kaya yung difference ng pagsaserve niyo po ngayon tsaka po dati? May mas magaan or mas better po ba yung pagsaserve ngayon kaysa dati po na nagsaserve po kayo?
Sa tingin ko po ay wala namang pinagkaiba dahil mula't mula pa, hindi ko hiniwalay ang paglilingkod sa simbahan habang ako'y nag-aaral at hindi ko rin hiniwalay ang paglilingkod ko sa simbahan ngayong ako ay nanggagamot. Hindi pwedeng paghiwalayin ang simbahan at ang iyong sarili. Ang paglilingkod sa simbahan, sa aking kaso ngayon bilang isang pediatrician, ay paglilingkod din sa simbahan ng mga batang may sakit na itinuturing din nating simbahan.
Kayo po, paano niyo po napagsasama po yung science po and yung kung paano po ba yung faith po natin?
Hindi pwedeng ihiwalay ang pananampalataya sa siyensya. Hindi ka pwedeng manggamot nang hindi mo kasama ang Diyos. So sa mga pasyenteng inilalapit sa akin, sa mga batang dinadala sa akin upang gamutin, ginagawa ko ang natutunan ko Pero inaasa ko at inilalapit ko sa Diyos ang lahat, ang kagalingan ng aking mga pasyente. Hindi pwedeng hindi mo tawagin ang Diyos sa aking propesyon. Kasi kaming mga doktor, kami lang ang ginagawang daluyan ng Diyos ng biyaya ng kanyang kagalingan. Hindi siya pwedeng paghiwalayin. Alam namin mga doktor yon, madalas magugulat kami, gumaling yung pasyente. Sa sarili namin, alam namin, binibigay namin yung 100% na kaya namin. Pero kung ikukumpara dun sa resulta, 10% lang siguro ang aming effort. At yung magnified result ay dahil sa pagmamahal ng Diyos. Nung ako'y nag-aaral ng medisina, isa rin sa naging inspirasyon ko sa UST, marami akong tinitingalang mga profesor na makikita mong nakaluhod sa simbahan, sa chapel. Naisip ko na silang mga tanyag na doktor, lumuluhod at lumuluhod, inihingi ang awa ng Diyos para sa kanilang mga pasyente. Naging inspirasyon sa akin yon na sa aking experience ngayon, nung bumalik na ako mag-practice, kailangan mo ang Diyos sa pagiging doktor mo.
Naging devoted din po ba kayo ng iba pa pong santo?
Ako po ay lumaki dito sa Bahay Pare at nakilala ko, ipinakilala sa amin ng aking mga gulang ang mahal na Birhen bilang ina ng awa, ang Nuestra Señora de la Merced. So, ang tatay ko, nung nabubuhay pa, binilin niya sa akin na, anak, kapag ka ikaw ay naging doktor at ikaw ay nakapagtayo ng clinic, hinihingi ko sa iyo na ipangalan mo sa mahal na Birhen. Kaya po ang pangalan ng aking clinic ay Virgen de la Merced Clinic.
May mga nagpapa-check up din po ba sa inyo ng mga pare or mga lay po? Kahit na po sa pedia po kayo.
Marahil kahit alam po nila akong pediatrician, ang doktor naman ay hinubog, hindi lang pediatrician, hinubog bilang isang doktor, general. Meron mga espesyalisasyon na kapag ka pumunta sa'yo, for example, may problema sa heart, ire-refer mo sa cardiologist.
Marahil dito sa aming lugar, dahil nakita nila akong lumaki, maliit pa ako, nasa simbahan. So, kilala nila ako. Kaya kahit alam nila kung ako'y pediatrician, dadaan muna sila sa akin. Manghihingi ng opinyon, "Dok, saan ba ako pwedeng pumunta? Ganitong nararamdaman ko." So, ganun ang naging setup ng aking practice dito. Sa mga pare, siguro dahil malapit tayo sa simbahan, malapit tayo sa mga pare. So, pumupunta muna sila sa akin.
Ano po yung itinuro naman po sa inyo ng UST pagdating po sa service po sa mga tao na nagsiserve po sa simbahan?
Ang UST ay tinuturing naming pangalawang tahanan. At sa aking eksperyensya, ibinigay ng UST kung ano ang binibigay sa aming tahanan. At home na at home ka doon na hinubog ka nila, hindi lang bilang isang manggagamot, kundi isang maging makadiyos na manggagamot.
Sa ginagawa niyo po ngayon sa inyong parokya, ano po yung sa tingin niyo pong nagiging epekto po sa mga kasama niyo po dito sa parokya?
Sa kasalukuyan, ako po ay miyembro ng Cofradia de la Nuestra Señora de la Merced. At nasabi ko nga kanina ng Parish Finance Council. Ang Cofradia de Nuestra Señora de la Merced ay itinatag para po ipakilala ang Mahal na Birhen bilang Ina ng Awa. Sa istorya po ng Nuestra Señora de la Merced, ang Mahal na Birhen ay nagpakita noong 1218, noong mga panahon na ang mga Kristiyano ay binibihag ng mga Moro. So naitatag ang Mercedarian Order para sagipin ang mga Kristiyanong bihag. Wala na tayong mga bihag ngayon, pero maraming nasa bilangguan na siyang isa sa apostolado ng mga Mercedarian Fathers at Sisters. So dito sa aming parokya, naitatag noong 2003 ang Krusada para sa Bilanggo. So, sa kapistahan ng aparisyon ng Mahal na Birhen na August 2 hanggang September 24, ang mga tao ay nagbibigay ng mga magagamit ng mga nasa bilangguan. So, itong kofradiya at ang parokya ay nagkaroon ng apostolado sa mga bilangguan na una sa National Bilibid Prison, na isa o dalawang beses sa isang taon ang mga parokyanos ay pumupunta doon, dala ang mga binigay ng mga tao para sa mga bilanggo. Sa ngayon po, nakatuon ang prison apostolate ng aming parokya sa provincial jail. Mula noong 2003, ito po ay nagpatuloy. Subalit ngayong taon na to, kami po ay nag-focus dito sa provincial jail. Pero nandun pa rin ang connection sa National Bilibid Prison dahil naitatag din doon ang Cofradia de la Nuestra Señora de la Merced sa mismo maximum compound ng National Bilibid.
Paano po yung mga gusto po na tumulong po or maging parte po ng inyong ginagawa? Ano po kaya yung pwede po nilang gawin to contact you or to be part of that?
Maaari pong makipag-ugnayan sa aming parish office at sa kasino mang miyembro ng Cofradia de la Nuestra Señora de la Merced. Sa ngayon po, bago ang aming piyesta ay sa September 24, inihahanda ang mga dadalhin sa provincial jail. Pare-pareho po ang bigay. Lahat ng mga sabong panlaba or any detergent, yun po yung aming dadalhin.
Samahan niyo kaming muli sa susunod na linggo para sa ikalawang bahagi ng interview kasama si Dr. Jose Alvin Balatbat upang mas makilala rin natin ang patron sa Bahay Pare, Candaba, Pampanga, na si Nuestra Señora de la Merced, ang mahal na Birhen bilang ina ng awa. See you again, and we will continue to explore, learn, and improve. Because life is a continuous learning process. This is Sensei, their skills and talents.